Good morning mga kapanday. Uh, share ko lang po sa inyo, uh, meron po nagpagawa kay tatay na subscriber po natin. Uh, Taga Taguig po ang may-ari. Bali ngayon po ay day off po natin Monday, kaya po nakapunta tayo kay tatay at kukunin na po natin yung pinagawa kay tatay na itak ng subscriber natin na taga-Taguig. Uh, hindi ko na nga lang po pala na videohan yung full process niyan kasi nga ako igawa na po. Kasi po ayan eh, pinagawan din po ng uh, tawag dito, kaluban. At ngayon lang po tayo din nakauwi. So ayan, hinahasa na po ni tatay. Ayan, panoodin niyo po kung paano hinahasa. Mano-mano po.
Shoutout sa'yo, Paul Agtas. Ito na yung itak mo. Ay, mga kapanday, subscriber din natin. May-ari nito. Medyo pinanipis lang ni tatay.
Sige! Matalas na matalas na to.
<laughs> Pwede mo na ipang-ahit to, Paul.
Ganito ang pampatalas ng itak pag-ahasa.
Ay, pang finish na tayo, no?
Yung itak ang isusubsob mo sa hasaan.
So ayan mga kapanday, uh, ito na po yung finished product ni tatay. Ayan, mano-manong paggawa lang po ang ginawa ni tatay dyan. Uh, yung molye po niyan, uh, molye po ng ano yan, ng, ng tricycle, at yung handle naman po niya ay sungay, sungay po ng kalabaw. Bali, subscriber din po yung nagpagawa niyan sa atin mga kapanday. Ay, sinabay ko lang po siya, taga Taguig po yung may-ari niyan. Uh, ako po kasi anak ni tatay, taga Pasig, kaya isinabay ko na lang po. Sa ngayon po wala po tayong delivery, pero sa mga gusto pong pumasyal dito po sa Balian, Pangil, Laguna nyo po matatagpuan ng location ni tatay. Ayan, napakasimple pero ang ganda po. Thank you for watching po mga kapanday. Pa-subscribe na lang po ng channel natin. God bless po.